Ang biglaang anunsyo ng pagkatalo ni Woody ay hindi na ikinagulat ng kahit sino. Sa laban ng mga high-level mutant, pwedeng matapos ang laban sa ilang segundo lang. Minsan, isang pagkakamali o pagkalito lang ang kailangan para magdesisyon kung sino ang mananalo. Si Woody ay nakahiga sa lupa, kitang-kita ang pagkagulat sa kanyang mukha. Naguguluhan ang isip niya, sinusubukang intindihin ang nangyari. Tumingin siya pababa at pinulot ang bala, isang maliit at itim na bala na nakalatag sa tabi niya. Nanlaki ang mga mata niya sa gulat. Isang Origin Bullet. Nahihirapang bumangon si Woody, hawak-hawak ang dibdib niya habang galit na tumingin sa battlefield. Paano mo nakuha ang ganitong klaseng bala? Pero masyadong malayo si Jiang Yi para marinig siya, at kahit marinig man niya, wala na ring saysay. Tapos na ang laban. Ibinaba ni Jiang Yi ang kanyang baril, may bahagyang ngiti ng kumpiyansa sa kanyang labi. Tapos na ang duelo. Hindi na kailangang magpatuloy. Hindi na siya naghihintay ng sagot, tumalikod na siya at naglakad palayo ng kalmado at banayad ang bawat hakbang. Sa observation deck, si Deng Shentong ay yumuko ng kaunti, may pagkamangha sa kanyang mga mata. Mas matalas siya kaysa sa akala ko. Pati si Liao Hongli at Bai Chunyu na nakatayo sa likod ni Deng ay nagkatinginan sa gulat. Nagkrus ang mga braso ni Liao at napangisi. So naloko ni Jiang Yi si Wudi ha? Hindi niya man lang napansin na hinaluan ni Jiang Yi ng origin bullets ang mga normal na bala. Umiling si Liao, may halong pagtuya sa kanyang boses. Kung may karanasan lang si Wudi, mapapansin niya yon. Pero imbes, itinuring niya lahat ng bala na pare-pareho. Malaking pagkakamali. Napangiti si Liao. Kung kami iyon, isang veterano, hindi namin hahayaan si Jiang Yi na makagawa ng ganong tira. Hindi mangyayari iyon. Si Bai Chunyu, na may maselan at halos pambabaeng itsura, ay bahagyang ngumiti. Pero aminin mo, may talento si Jiang Yi. Ang paggamit ng lakas niya habang tinatago ang mga kahinaan. Hindi mo madalas makikita yan. Hindi pinansin ni Deng ang usapan ni Liao at Bai. Nakatingin pa rin siya kay Jiang Yi habang papalayo ito sa arena, may pagkabilib sa kanyang mga mata. Yumukod si Deng Shentong, nag-iisip sa kanyang sarili, limitado lang ang pwesto sa investigation team. Hindi tayo pwedeng basta magdagdag ng miyembro. Sinundan ng kanyang mga mata ang papalayong si Jiang Yi, may mapangiti sa gilid ng kanyang mga labi. Patunayan lang niya na karapat-dapat siya sa Celestial Team. Pero baka oras na para alisin si Lu Yinghao. Bumaba na ang performance niya at hindi natin kailangan ng pabigat. Sa isa pang observation room, si Zhu Zheng ay nanonood ng may interes sa panalo ni Jiang Yi. Pinatunayan lang ng pagkatalo ni Wudi na kayang tumayo ni Jiang Yi sa hanay ng mga elite sa investigation team. Parang minamaliit natin siya, bulong ni Zhu Zheng, bahagyang nakakunot ang noo. Mali yata ang mga report natin. Huminto siya, nag-iisip. Sadyang itinago kaya ni Jiang Yi ang mga kakayahan niya.
O hindi kumpleto ang impormasyon na binigay ni Baili Changqing. Pero hindi, isinantabi niya ang ideya. Tumpak naman ang mga report ni Baili Changqing. Lagi namang inilarawan si Jiang Yi bilang mas pokus sa depensa kaysa sa direktang pag-atake, mas umaasa sa diskarte at talino kaysa sa lakas. Mas lalo tuloy kahanga-hanga ang pagkapanalo ni Jiang Yi ngayon. Kinamot ni Zhu Zheng ang kanyang baba, malalim ang iniisip. Pero paano niya nakuha ang origin bullet? Humarap siya sa kanyang sekretaryang si Lan Xincheng. Mahigpit ang kontrol sa mga balang iyon. Ang mga materyales at proseso ng paggawa nito ay sobrang sikreto, ginawa ng mga tech department ng anim na rehiyon. Kakaunti lang ang may access nito, pati na rito sa Blizzard City. Tumango si Lan Xincheng, nag-isip. Pwedeng nakuha ni Jiang Yi ang ilang bala noong mission ng investigation team sa Tianhai City. Kakausapin ko siya at si Baili Changqing para malaman. Tumango si Zhu Zheng. C J. Sulit naman ang pag-imbestiga. Huminto siya, bahagyang naningkit ang mga mata. Kung kaya ni Jiang Yi ang ganitong laban, pwede siyang maging kapaki-pakinabang sa atin. Napansin ni Lan Xincheng ang interes ni Zhu Zheng kaya nagtanong siya ng maingat, "Commander, i-transfer na ba natin siya sa Blizzard City? Pag naturuan siya ng maayos, pwede natin siyang isama sa Yanyun Unit o Investigation Team." Nag-isip si Zhu Zheng ng sandali at kumaway. Huwag muna. Siya ang namumuno sa mga mutant sa Tianhai City. Wasak na ang lungsod na yon at bumaba na ng husto ang lakas nila sa laban. Kung aalisin natin si Jiang Yi ngayon, baka tuluyang magulo ang Tianhai. Tumango si Lan Xincheng, naintindihan ang dahilan ni Zhu Zheng. Advance ka talaga mag-isip, Commander. Matagal nang magkasama si Lan Xincheng at Zhu Zheng kaya kabisado na niya ang takbo ng isip nito. Alam niyang hanga si Zhu sa kakayahan ni Jiang Yi, pero hindi pa ito sapat para pagkatiwalaan siya ng buo. Sa tingin ni Zhu, maganda ang performance ni Jiang Yi, pero hindi naman sobrang kahanga-hanga, hindi pa sapat para umaksyon agad. Samantala, umakyat si Jiang Yi sa ikalawang palapag ng Operation Center, kung saan sinalubong siya ni Baili Changqing na may pilyong ngiti. Magaling, sabi ni Changqing, parang inaasahan na niya ang panalo ni Jiang Yi. Kumibit balikat lang si Jiang Yi, kalmado at walang emosyon. Wala lang yon. Para sa kanya, talunin si Wudi ay isa lang gawain, hindi kailangan ipagdiwang. Ngumiti siya ng bahagya at nagtanong, kumusta naman ang aking gantimpala? Natawa si Baili Changqing. Atat ka ah. Huwag kang mag-alala. Dadalhin kita sa weapons department. Malapit lang yon dito. Tumango si Jiang Yi, halatang kontento. Ayos. Pero bago yan, kailangan kong magpalit ng damit. Tumingin siya sa suot niyang makintab at high-tech na training uniform at hindi niya mapigilang humanga. Ang dating gamit niya ay mahusay na, puno ng makabagong teknolohiya at mahusay sa depensa. Pero iba itong uniform na ito.
Bukod sa napakagaling nitong proteksyon, nakakatulong din ito sa pisikal niyang lakas. Ramdam ni Jiang Yi ang diferensya sa bawat galaw, na parang nagiging mas malakas at mabilis siya dahil lang sa suot na ito. Kung pwede lang sana na magkaroon ako ng ganitong set, isip niya habang nakangiti. Ang suotin ito sa ilalim ng combat uniform ko ay magiging perpekto. Pero alam ni Jiang Yi na hindi siya dapat umasa masyado. Ang ganitong klaseng high-tech na gamit ay hindi basta-basta ibinibigay, para lang ito sa mga elite na miyembro ng investigation team at ilang piling tao sa Blizzard City. Pero hindi madaling sumuko si Jiang Yi. Tumingin siya kay Lu Kairen na nakatayo malapit sa kanya, may kislap ng excitement sa mga mata. Tumango si Kairen ng may kumpiyansa, halatang naintindihan ang tahimik na mensahe ni Jiang Yi. Lumawak ang ngiti ni Jiang Yi. Kapag si Kairen ang bahala, makukuha ko ang kailangan ko. Pumasok si Jiang Yi sa locker room para magpalit ng damit mula sa training suit niya. Ramdam pa rin niya ang lambot at komportableng tela nito, parang mahigpit na yakap. Pero sayang, hindi niya ito pwedeng dalhin pauwi. Buti na lang, alam niya na kayang gawin ulit ni Machine God Lu Kairen ang material na ito. Sa tulong niya, magkakaroon siya ng bagong set na ganito sa madaling panahon. Pagkatapos magpalit, lumabas si Jiang Yi sa locker room at nakita si Woody na naghihintay. Kita ang bahagyang pagsisisi sa mukha ni Woody at parang nabawasan na ang dati niyang galit kay Jiang Yi. Mukhang natulungan ng laban na ito si Woody na bitawan ang anumang sama ng loob niya. Napagtanto niya na kahit anong pagsisikap niya, hindi pa rin lahat ng lakas ni Jiang Yi ang ginamit sa laban. Kung ngayon niya hindi siya nanalo, baka lalo lang siyang mahirapang manalo sa susunod. Nang lumapit si Jiang Yi, kausap ni Woody si Bailey Changqing. Akala ko handa na ako, amin ni Woody. Akala ko talaga kaya ko siyang talunin. Tinapik siya ni Bailey Changqing sa balikat at sinabi, bago ka pa lang sa investigation team. Kulang ka pa sa tunay na karanasan sa laban, pero huwag kang mag-alala. Darating din yan sa tamang panahon. Biglang sumingit si Jiang Yi na may pilyong ngiti. Tapos na ba kayong mag-usap? Kung pwede, dalhin niyo na ako sa premyo ko. Tinawag ni Bailey Changqing si Meng Xiu mula sa investigation team, bitbit ang isang kahon na gawa sa kahoy. Iniabot niya ito kay Jiang Yi at sinabing, ito na, ito ang hiniling mo. Nagniningning ang mga mata ni Jiang Yi, sabik na buksan ang kahon at makita ang bagong sandata niya. Pero bago pa niya mabuksan, dahan-dahang pinigilan ni Baili Changqing ang kahon at binigyan siya ng makahulugang tingin. Baka mas mabuting buksan mo na lang pagbalik mo. Ang sandata sa loob ay gawa sa Edman Metal, isang karaniwang pero mahalagang material sa Blizzard City. Hindi man ito sobrang sikreto, kadalasan para lang ito sa mga elite na sundalo. Technically, hindi dapat magkaroon si Jiang Yi nito, pero hindi naman mahigpit na ipinagbabawal ng Blizzard City ang pagkakaroon nito. Mas mabuting mag-ingat na lang.
Sa lugar na ito, hindi maganda ang maka-attract ng sobrang pansin. Alam ito ni Jiang Yi, kaya tahimik niyang itinago ang kahon ng sandata, iniisip na pag-aralan niya ito ng masinsinan kapag nag-isa na siya. Sa paligid niya, napansin ni Jiang Yi ang mga pamilyar na mukha ng Black Robe Team, lahat ay nakatingin sa kanya ng may paghanga. Nakita nila ang laban niya at ang respeto sa mga mata nila ay nagsasabi ng lahat. Pagdating sa galing sa laban, pangalawa lang si Wudi kay Baili Changqing sa kanilang team. Ang pagkatalo ni Wudi kay Jiang Yi, kahit na hindi ito todo sa laban, ay patunay sa galing at diskarte ni Jiang Yi. Ngumiti si Baili Changqing at itinaas ang isang kamay kay Jiang Yi at ang isa kay Wudi. Pagkatapos ng laban ngayong araw, limutin na natin ang mga nakaraan, sabi niya. Sana maging magkaibigan na kayo simula ngayon. Magkaibigan, ulit ni Jiang Yi na may kaunting ngiti. Hindi siya basta-basta gumagawa ng kaibigan, pero willing siyang makisama lalo na para kay Baili Changqing. Kaunting mabuting salita lang, wala namang mawawala. Kaya ngumiti siya, iniabot ang kamay kay Wudi, at sinabi, simula ngayon, magtulungan tayo. Si Wudi naman, na wala talagang galit kay Jiang Yi, ay tinanggap ang pakikipagkamay. Pagkatapos ng laban nila, nagkaroon siya ng respeto sa lakas ni Jiang Yi. Kahit mayabang si Wudi, kailangan niyang aminin na hanga siya sa galing ni Jiang Yi. Iniabot ni Jiang Yi ang kanyang kamay, at si Wudi, medyo nahihiya, ay tinanggap ito at mabilis na kinamayan siya. Ah, sabi ni Wudi, hindi sigurado kung ano ang sasabihin pagkatapos ng matinding laban nila. Nung oras na yon, palubog na ang araw. Mahigpit ang curfew sa Blizzard City, pero walang problema yon para sa mga mataas na ranggong tulad ni Baili Changqing. Pero si Jiang Yi, na bago pa lang dito, ay hindi gustong makakuha ng atensyon o magbigay ng dahilan para pag-isipan siya ng masama. Dapat na tayong umuwi at magpahinga, suhestyon ni Jiang Yi. May meeting tayo bukas. Tumango si Baili Changqing, ngumiti habang naglalakad palabas ng training center. Tamang ideya. At pag-settled na ang lahat, magkikita tayo ulit. Hindi pa kita na itratong maayos ngayong araw. Ang sama kong host. Habang palabas, bahagyang natawa si Jiang Yi. Kapag may oras, mag-inuman tayo ng kaunti. At sa ganun, umalis na sina Jiang Yi at ang iba mula sa Operation Center, dahan-dahang nawawala sa gabi ang kanilang usapan. Balik naman sa martial arts field, nagsisimula ng maghiwa-hiwalay ang mga nanood ng laban, kanya-kanya na silang iniisip. Si Deng Shentong, ang leader ng isa pang malakas na team, ay talagang napabilib sa performance ni Jiang Yi. Nagkaroon siya ng ideya, baka pwede niyang rekrutin si Jiang Yi sa kanyang team. Pero ayaw niyang magmadali, hindi pa dalos-dalos si Deng Shentong. Hindi nga niya alam ang pangalan ko, si Avatar Deng, inisip niya na may mapang-asar ng ngiti. Pero naiintindihan ko naman. Galing siya sa maliit na lugar. Pagkatapos mag-isip ng sandali, lumingon si Deng Shentong sa kanyang lieutenant na si Bai Chunyu. Puntahan mo si Jiang Yi bukas pagkatapos ng meeting at imbitahin mo siyang pumasyal sa akin, utos niya.
At siguraduhin mong makita niya ang ranking board para alam niya kung sino ako, si Avatar Deng. Sa Blizzard City, parang ginto ang halaga ng personal points, at ang ranking list ang sukatan ng tunay na lakas. Mas mataas ang ranggo mo, mas malaki ang respeto at kapangyarihan mo. Laging nasa itaas ng listahan si Deng Shentong, at gusto niyang makita ni Jiang Yi yun ng personal. Iniisip niya na baka mapapaniwala niya si Jiang Yi na sumama sa team niya imbes na sa Black Robed Squad na mukhang nagiging malapit na sa kanya. Tumango si Bai Chunyu na may ngiti. Opo, Captain. Pagkatapos ay umalis siya para hanapin si Jiang Yi. Samantala, si Jiang Yi at ang kanyang mga kasama ay naglakad pabalik sa apartment building. Hindi mapigilan ni Jiang Yi ang excitement niya para sa bagong sandata na nakuha niya. Sa wakas, hindi na niya kailangang ipahiram ang talim ni Longming kay Liang Yu. Naisip niya kung paano kaya ihahambing ang bagong sandata na gawa sa Ediman Metal sa dati niyang gamit. Habang naglalakad, naramdaman ni Jiang Yi ang konting kaba. Baka napansin ng ilang mataas na opisyal sa Blizzard City ang laban niya kay Woody. Ayaw niyang mabigyan sila ng dahilan para tutukan siya masyado. Kung sa tingin nila ay posibleng banta siya, baka subukan nilang kontrolin ang bawat galaw niya. Pagkaalis nila sa Operation Center, may malumanay na boses na tumawag mula sa likuran, Ginoong Jiang Yi, sandali lang po. Nagulat si Jiang Yi at ang kanyang grupo at lumingon. Sa gitna ng daan, may isang figura na may maselan at halos pambabaeng mukha, suot ang makintab na itim combat uniform. May makitid siyang mga mata at mahabang buhok, at ang kalmadong ekspresyon niya ay nagpapakita ng kumpiyansa. Hindi kilala ni Jiang Yi ang lalaking ito, pero alam niyang ang sinumang pipigil sa kanya ng ganito ay siguradong may katungkulan. Kagalang-galang, tanong ni Jiang Yi, bahagyang tumingala. Ngumiti ng kaunti ang lalaki habang papalapit. Ako si Bai Chunyu mula sa God Squad. Tumigil si Bai Chunyu sa harap ni Jiang Yi at maingat siyang tinitigan. Napanood ko ang laban mo kay Woody mula sa Black Robed Squad, sabi niya. Nakakabilib ang diskarte mo sa laban at kakaiba ang kakayahan mo. Biglang naisip ni Jiang Yi si Deng Shentong, ang makapangyarihang leader mula sa God Squad. Nandito kaya si Bai Chunyu para rekrutin din siya. Hindi nagpaligoy-ligoy si Bai Chunyu. Diretso niyang sinabi, pagkatapos ng assembly, gusto kang makausap ng kapitan namin. Nagpatuloy siya, bago ka pa lang sa Blizzard City, kaya madali para sa mga dayo na maligaw o mapahamak dito. Baka may makapanlinlang pa sa'yo kung hindi ka mag-ingat. Ngumiti si Bai Chunyu na parang may alam. Sa tingin ko, ang Black Robe Team ni Baili Changqing ay sinusubukan ka ng rekrutin. Naisip ni Jiang Yi, hindi naman siguro ganoon kalakas ang loob ni Baili Changqing na gawin yon. Kahit sumama pa ako, baka hindi rin magtagal sa kanya. Pero mukhang kumbinsido si Bai Chunyu sa kanyang hinala. Lalo pa siyang ngumiti at idinagdag, simula nang mawala ang dating kapitan ng Black Robe Team, bumagsak ang lakas nila at sila na ang pinakahuli sa anim na investigation teams. Pwede pa nga silang madisband sa hinaharap.
Kung ako sa'yo, mag-iingat ako at huwag magpapaloko. Napagtanto ni Jiang Yi na gusto siyang kausapin ni Deng Shentong para alukin ng pwesto sa kanyang team. Pero sa totoo lang, wala siyang planong manatili ng matagal sa Blizzard City. Gayunpaman, mahirap tanggihan ang isang magalang na imbitasyon. Tulad ng sinabi ni Baili Changqing, mas mataas ang katayuan ni Deng Shentong sa Blizzard City kaysa sa Border Army, kaya mas mabuting huwag siyang masamain. Tumango si Jiang Yi at sumagot, "Sige, bibisitahin ko si Mister Deng Shentong pagkatapos ng meeting." Nagliwanag ang mga mata ni Bai Chunyu at ngumiti ng mas malapad. Ayos, ayos. Dadalaw ako para ipakilala ka. Magkakaroon ka ng pagkakataong malaman ang tungkol sa Celestials at ang lakas namin. Pagkasabi nito, bumalik na si Bai Chunyu sa Battle Center, iniwan sina Jiang Yi at ang kanyang grupo para mag-usap. Tumingin si Xu Chongli kay Jiang Yi, may halong ka ba? Boss, mukhang napansin ka na nila. Parang isang diamanteng hindi maitatago ang kislap. Sumagot si Jiang Yi ng kalmado, sa lakas ko, mangyayari din ito sooner or later. Kahit bago pa niya nakuha ang kapangyarihan mula kay Yuan Kongya, sapat na ang abilidad ni Jiang Yi para mapansin ng Border Army. Kaya ang karagdagang atensyon na ito ay hindi na nakakagulat. Minsan, ang pagiging espesyal ay may kaakibat na abala. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.